Magandang araw, mga kababayan, isang matinding reaksyon ang iniwan ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte matapos siyang maabswelto ng International Criminal Court o I C C mula sa kanyang mga kasong may kinalaman sa kanyang war on drugs. Ayon sa mga ulat, ang desisyong ito ng I C C ay nagbigay daan upang muling mag-alboroto ang mga isyu sa Malacanang, kung saan ang kasalukuyang Pangulo na si Kuting Junior ay nahirapan sa pagtugon sa mga katanungan ng mainstream media hinggil sa mga usapin. Marami ang nagtatanong kung ito ba ay magdudulot ng epekto sa kredibilidad ng administrasyong Bangag. Sa isang press conference, kitang-kita ang pagkakauto ni Pangulong Kuting Junior sa mga tanong ng mga mamamahayag tungkol sa desisyon ng I C C. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, pinakita ni Pangulong Kuting Junior na hindi siya makapagtago sa mga isyu na kinakaharap ng bansa, lalo na't may mga nagsasabi na ang pagpapataw ng mga kaso kay Duterte ay may